Hello mga sir, ito meron tayo sa i-overhaul na click dahil sa kalampag na sigunyal at ito nga tumitirik-tirik na at umuusok na. Gawa kasi ng sa sigunyal niya kalampag, matik kapag once na kalampag yung motor ninyo, nagkakaroon na siya ng ano, parang lostcompression sa piston ring hanggang sa gasgasin niya yung block hanggang sa umusok at maingay na rin. At ito, low budget na naman si sir. Kasi nabugbog na itong motor na to sa unang mga gumagawa hanggang sa lumobo ng lumobo yung gastos nito. Kaya ngayon ang gagawin natin ay i-overhaul muna natin, tignan muna natin kung ano yung maitutulong natin kasi low budget nga. Kung ano yung kaya kong itulong, tutulungan ko to mga sir. Tulungan na lang namin to. Kung ano yung maitutulong namin. Kaya obligadong kailangan muna natin makita yung mga issue nito. Kasi humina daw na yung hatak niya at may nakita na siyang usok sa tambutso niya. Ayun nga, ay sabi ko, maingay na yung makina mo at nag-lostcompression na yung piston to block. Kaya yun ang dahilan kung bakit humina yung makina at umusok dahil sa sigunyal. Kapag kasi sisigunyal kasi mga sirang problema ng motor ninyo, asahan nyo po yan. Block damay at may posibilidad mag-lostcompression. Ganon din yung nangyari doon sa kabila.
Sana to pre, kung tumatagas
Pag tumakbo na siya ng 50 to 60, masyadong makalampag, masyado.
sana. Dito, kung tumatagas ang
At sobrang laki na yung kanyang ano, play nung bearing to sigunyal.
dito sana.
Ba natin
Kaya buksan muna natin ito mga sir.
yung kay
Eto na, pag-iwalayan natin yung makina saka yung chassis at yun na yung wawalwalin natin yung kanyang makina para makita natin yung problema niya.
Konti lang pala. Konti ka bante lang.
Oscar!
Saan? Dito lang?
Yan, mapapansin nyo mga sir, bago yung kanyang cylinder head. Yan. Yung block, hindi po yan bago. At syempre, kung mag-check kayo or kung gusto nyo malaman kung kalampag na yung inyong sigunyal, pagkatanggal nyo dito, alugin nyo lang yan mga sir. Ganunin nyo yan. At mararamdaman nyo na parang umuuga ng ganon. Ayun. Kasi yung iba mga nagko-comment, bearing lang daw yung problema.
Di ma
Kaya mamaya malalaman natin talaga yan kung bearing lang.
padaanin yung bakal.
Pero sa tingin ko hindi lang bearing yan mga sir, pati sigunyal yan. Kasi madalas ko na rin na-encounter yan, bearing lang din yung ginagawa natin. Kaso nga lang, after ng 1 week, 1 month, balik na naman sa problema. Eh di siyempre, sasayangin nyo lang yung bagong block.
Yes. Pala pumunta pala ako dito.
Kaya kung gusto nyo tumagal uli, bateryahin nyo na yung pinaka main issue. Eh, hindi naman din may pagkakaila na itong motor na to ay bugbog na bugbog na rin.
Tulak-tulak ko ito, pawis na pawis na rin.
At kapag ka once na nagkakalas kayo ng makina, segregate nyo lang. I-step by step nyo na lang yung pag-arrange para kung sakaling ano, pag naglinis kayo, i-arrange nyo doon para pag binalik nyo, ayun, kuha nyo kaagad.
Ayos din talaga. Magiging ano mo yun.
At yung mga maliliit na pisa, picturean nyo na lang kung saan nakalagay. Kung makakalimutin kayo, picturean nyo na lang para matandaan nyo ulit pagka ano, ibabalik nyo na.
So ano naman eh, kumpleto naman bayad mo eh. Baka mamaya.
Ayan o, basa dito.
Hindi, basta 50% ah. Kasi isang oras yung usapan natin eh.
Ayan. Yan yung dahilan kung bakit na umuusok na. Pagbasa na doon, matik, eh, hindi natin pwedeng pagbintangan yung head kasi nga bago yung head, oh. Makikita naman natin. Kaya dito tayo magbabase sa block. So pag once na kwan yan, Ayan, oh, basa oh. Ayan, oh, gasgas na oh. Hindi klaro. Ayan, basta may gasgas na. Ayan, makikita naman dito. Ayan oh. Ayan. Kaya matik, magpapalit tayo niyan. Bago ilalagay natin dyan. Ito, meron to. Ayan, rinig nyo. Yan yung naging dahilan kung bakit umusok at nag-lost compression na. Dahil yan sa kalampag na yan. Kaya tingnan natin kung ano yung may tutulong natin. Kailangan natin ma-check muna. Okay, sunod naman natin tanggalin yung mga engine bolt para mapag-iwalay natin yung crankcase.
Ano baba na lang pala nito?
Okay. Sana bearing lang to. Para kahit pa paano eh kuan. Ano, wala ano. Bearing lang to. Ayan. Ito mga sarap pagka ano, ganyan. Naalog natin pero hindi naman totaling matanggal. Diyan, ibig sabihin, bearing lang yung papalitan natin. Ayan.
Baba mo.
Ayan, nakita nyo naman kanina eh, nalog ko yung ganun. Talagang rinig nyo na rin yung vibration talaga, o yung tuk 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 tuk. Ibig sabihin, bearing na lang yung papalitan natin dyan.
Swerte pa.
Ayan, swerte pa oh. Yung isa nagtatampo yung isa kasi sa kanya kasi hindi lang bearing.
Sana, ako na lang sana yung ano.
Bearing.
<laughs> Ayan, makikita nyo naman din sa ano niya, oh.
Mahilo ka kung maging bearing.
Makinis talaga.
Kaya bearing lang yung papalitan natin dito mga sir. Tsaka block piston piston ring. Yung head, hindi natin papakialaman yung head kasi nga bago lang yung head na yan.
Ano pa? Kaya siya naging bearing.
Para manigas pa yun, di ba?
Yan, ito mga sir, hugasan na natin yung crankcase para maasimbolan natin to.
Pangalan, pangalan. Sa kabila. May pinagawa na area.
At ito na yung pisa natin mga sir. Bagong bearing, tapos block set yan mga sir, bago. Para masimbolan natin to at may kabit na rin natin to. Kasi nagko-commute na lang yung may-ari. Yan, palugasan mo natin lahat-lahat. Yung head di natin pakialaman yan kasi bago lang naman yun. Makikita naman natin na bago. Hugasan muna natin to. Yan, yun na yung bearing natin bago mga sir. Ilulubog na natin. Siyempre, press ang gagamitin natin. Kung sakaling wala kayong pang press, yan, ibalik nyo lang yung bearing na pinagpalitan. Yan ang gagawin yung pang silsil. At yung gilid-gilid lang. Huwag dun sa gilid dito ha, sa gitna. Iwasan nyo matamaan yung ano. Marami na rin ako naging mga ganyan at na tinuturo ko kung ano yung dapat ninyong gawin. Yan, ito na, pinapainitan natin para may lubog na natin yung sigunyal. Kailangan natin kasing i-butane sa loob ng 15 minutes. Kapag ka 5 minutes lang yung ginamit natin mga pangpapainit dyan, bali hindi siya totaling suwabing-suwabe yung pagpasok. Mabibitin. Kaya ginagawa namin 15 minutes, saktong-sakto yan mga sir. Mailulubog mo siya ng diretso. Yan, painitin mo natin sa loob ng 15 minutes. At ito, nahugasan niya na rin. Dahil wala pa naman tayong customer, kaya focus muna tayo dito sa naiwang motor. Ito na, lulubog na natin. Tapos, palalamigin muna natin uli. Saka lagyan natin ng Beta Gray. Saka salpakan natin yung isang case niya. Yun. Palamigin muna natin. Okay, ito. Nakabit na natin. At ito na yung block set natin na bago.
Wala na?
Ayan, yan na yung bago nating piston mga sir. Kakabit natin dito. At kapag maglalagay kayo ng piston pin lock, lagyan nyo ng basahan para hindi tumalsik sa loob, para hindi kayo uli magkalas ng crankcase.
Ano, kulang lang mo dala? Ha?
Sino mga magtagal
Tuloy.
Eto na, nalagay na natin yung piston, bagong base gasket, bagong block. Ayan. Pero bago nyo ilagay mamaya yung block, ilagay nyo muna yung mga hose, ignition coil, at doon sa gap ng ring, meron pa tayong gagawin dyan. Isasegregate pa natin yan kasi hindi pwede magkatapat yung gap ng ring. Kailangan magkakalayo yan para hindi umusok. Baka mamaya magulat kayo bago yung block piston ring umuusok. Yun pala eh, mali na yung ano, yung gap ng ring. Uusok yan.
Sana yung sinato ah.
Ayan, ilagay na natin yung block. Tapos timing chain, chain guide. Ayan, bagong gasket mga sir ha. Huwag nyo nang lalagyan ng sealant yan. Langis, pwede yung lagyan yan. Ayan, kabit na natin yung block head. At update kayo dito sa magneto, may guhit yan. Tapos dito, tapat nyo dito. Para pagka binalik natin sa chassis niya, pinandar nyo, start siya kaagad.
Parang sa'yo hindi.
Ayan, nakatayo na. Panggilid na lang yung kulang. Tapos pwede na natin pagsamahin sa kanyang chassis mga sir. Kabit muna natin to. Panggilid niya. Yan. Ito mga sir, napagsama na natin yung makina sa kanyang chassis. Kakabit na lang natin yung mga ano, mga sensor, throttle body. Tapos maya maya pandarin natin. Ito, yan, lagyan natin ng coolant, lagyan natin ng langis. Ayan, ibalik na rin naman natin lahat-lahat na ng mga sensor.
Ay, gwapo.
Okay.
Oh, yan.
Ayan na. Pandarin natin. Pumipindot pa ako dito, ano? Parang click 150 lang. Ayan, tumahimik na. Meron pa kayo isang narinig dyan mga sir. Yung pulley. Maluwag na yung pin saka pulley. Kaya narinig nyo dyan. Alam naman ng may-ari niyan. Kasi dinala dito, talagang totaling ano na, umuusok na. Tapos ayaw na, sobrang ingay ng makina, kalampag. Kaya yung naririnig nyo, yung pulley. Kasi aftermarket yung nakalagay na pulley. Hindi siya original. Dati pa naman, yung ingay na yan, eh, low budget nga kasi, kaya inuuna niya muna yung makina.
Ayan. Diba, nawala yung tunog. Hindi siya sumasabay sa acceleration natin. Kaya pulley, may problema, maluwag. Tapos i-diagnose natin para ma-reset natin. Okay, tama siya, umaandar na yung motor. Papansin nyo, iba na yung tunog niya ngayon. Ayan, iba na. Ayan, tinanggal din natin yung pulley. Ayan, para makita nyo talaga yung original na tunog ng makina. Ayan. Tahimik na tahimik na. Kaso yung pulley, may play na konti. Ayan, balik na natin. Totally mga sir, inulit natin uli or binaklas natin uli yung makina niya dahil hindi ako naging satisfied dun sa tunog ng makina niya kanina. Kaya kinalas namin uli. At ang ginawa ko na lang ay nagpalit ako ng isang side ng sigunyal uli. Ayan, bearing yung unang pinalitan natin doon, naging goods naman. At nagpalit tayo nito. Kasi kaya tayo nagpalit nito, kasi meron pa rin akong kakaibang hindi kaya-ayang tunog sa makina. Kaya ito nga, tinanggal natin uli. Dahil dito sa bearing, no, masyado ng maluwag. Kaya pag umaandar siya, parang may kala mo kahit na goods na yung sa kabilang side niya, parang may tunog pa rin ng kalampag. Dahil dito. Kaya inulit natin uli siyang binaba.
Balik ko na pula.
Balik ko na yun. At ayun, naging successful naman yung pagkakaulit.
Ito, sir.
Kasi totally mga sir, kapag hindi ko nagustuhan yung tunog ng motor or ng makina, talagang inuulit namin uli.
Pati yung pin.
Kasi ayaw namin madismaya yung may-ari.
Stock ba to? Hindi.
Totally wala na rin kasing kabudget-budget to, malaki na yung nagagastos nito. Kaya tinulungan na lang din natin. At isa rin sa nagpalit din tayo ng camshaft bearing din na isa, yung maliit. Tapos isang rocker arm kasi, dalawang rocker arm kasi meron din siyang ano. Hindi ko na pinakita sa inyo yan. Kumbaga hindi ko na siningil kay sir yun. Kumbaga binigay na lang natin yung rocker arm na yun. Original din yun. Kasi kung bibili niya rin yun, nasa 600 yata isa. Kaya hindi ko na pinakita yun sa inyo. Kasi marami, marami akong pinalitan dito na hindi ko na pabayaran. Kahit paano eh, maka-list-list din. Kumbaga ito, yan, hanggang dun sa piece, hanggang dun sa labor. Sisingilin ko lang si sir ng 8.5 dito.
Ito mga sir, natapos na rin natin. Yan, nabalik na natin para makauwi na rin si sir. Yan, bali maghapon din natin tong ginawa mga sir. Iniwan ito kahapon. At ito, maghapon din natin ginawa. Dahil dalawang baba yung ginawa natin. Kasi nag-try tayo sa una, saka sa pangalawa. Sa una, ayan, bearing lang yung pinalitan natin kasi nakita nyo naman dun sa video na talagang naaalog naman talaga. At nawala naman na yung alog doon. Eh, yung bala, may problema pa sa bearing dito sa may side ng magneto. Eh, kaysa bumili tayo ng bearing, ayun, binigyan ko na lang si sir kasi kadami ko naman sigunyal dyan sa gilid. Ayun, oh. Ayan, goods na goods na, tahimik na tahimik na. Ayan, okay na. Ayan, si sir, may-ari. Ayan. Senior na. Puti na buhok eh.
Hindi naman makita sinusuot eh.
<laughs> Ayan, totally malaki na nagagastos ni sir dito. Ayan, siyempre, ayaw din naman natin paggastusin pa ng malaki. Kaya sabi ko, hanggat mayroon akong maitutulong, tutulong ko po yan. Pero pagka wala, ayun, bali talagang mapapabili tayo ng bago. Yan, pagka connecting rod ang problema ng motor ninyo, ayan, pwede natin gawa ng paraan yan mga sir, para makatipid kayo. Tatagal naman yan. Basta alagaan lang sa langis kasi yun naman talaga totally ang buhay ng motor. Ayan. Okay na mga sir, dito na nagtatapos yung video natin. Ayan. Like and share na lang mga sir, saka papalo na rin. At ito, meron din tayo isang tinotroubleshoot din na PCX din na walang power.